Ikaw na nanonood nito o makakapanood nito, baka naman po mayroon kang extra nga budget dyan sa bulsa mo o sa wallet mo o galing sa puso mo mga lods. Kasi po ito sila ay uh, bilang na lang yung uh, araw nila dito sa ating mundong ibabaw. So kung sino man po yung may mga magulang na mga ganito kaedad at uh, medyo kay may katandaan na, so mahalin niyo po sila at bigyan ng uh, pagmamahal at atensyon kasi nga po ay uh, hindi natin alam kung kailan sila mawawala sa atin. Dahil mas mahirap po yung manghinayang ka sa mga panahon at oras na kapag wala na sila. So kapag kakaya mo magbigay mga lods, ay bigyan mo sila ng uh, pagmamahal at uh, konting atensyon mo galing dyan sa puso mo. Dahil darating ang araw, ikaw din ay magiging ganito kagaya nila. Tapos ito pa yung nakita ko sa may M R T station. Kaya po kung, kung kayo po ay mayroong uh, uh, extra dyan, so pwede nyo po akong i-P M. Dahil lahat po ng mga ibibigay, itutulong nyo sa kanila, ay makakarating po yan. Wala pong bawas, wala pong uh, uh, sobra. Kaya sana po, hindi po ako humingi ng tulong para sa aking sarili kasi humihingi po ako ng tulong para po sa kanila. Oo mga lods, dahil sa pamagitan natin baka po ay maraming makakapanood o maraming maaawa. Kahit pambili na ng gamot o uh, ano nga pangailangan nila kasi nga may edad na sila, hindi na sila makakapagtrabaho ng